Companion measures naman yung dalawang yun eh. Kasi yung tinatawag nilang anti-discrimination bill ay laban sa diskriminasyon sa lahat ng grounds. Oo, pero <clears throat> kaya kailangan pa rin ang SOGIE Equality Bill dahil partikular siya sa, well, lahat ng Pilipino, pero pangunahin ng isang komunidad, laban sa diskriminasyon on the basis of SOGIESC. So may mga partikular na proteksyon na kailangan laban sa ganong klaseng diskriminasyon. And matagal naman na yung community handang magbigay ng amendments eh. Sinabi ko na rin yon sa mga kasama sa Senado nung nakaraang Kongreso pa. Kaya nga, i-report out na sa plenaryo para pag natapos na yung period of interpellation, pwede na kaming dumako sa period of amendments kung saan gagawin ko of record yung marami-raming mga amyenda na handa nang gawin ng community kaugnay ng freedom, so academic freedom, kaugnay ng parental authority, at ilan pa yung napaka-explicit na hindi pa kasama sa SOGIE Equality Bill yung same-sex marriage. Hindi yan isa sa mga government licenses. Anyway, hindi naman lisensya ang marriage license, di ba? Or hindi siya government license. <laughs> So kung amyenda lang ang gusto ng mga kasama, game! Paabutin na natin sa period of amendments. Kinausap ko si Majority Leader, sabi ko, ilabas na sana sa Committee on Rules para makausad na sa legislative process. At sabi naman niya, "Oh, ang tagal na pala," kasi Disyembre 2022 pa, "ang tagal na pala. Sige, hahanapin ko yan." So umaasa ako sa kanilang pag-review doon sa legislative status ng committee report kung saan 18 ang nakapirma. <laughs> Three-fourths ng mga miyembro ng Senado ay nakapirma. So patunay na hindi iyan divisive o pampagulo lang. Yan po ay nakabuo ng three-fourths unity ng Senado. At yan po ay magdadala, magbibigay daan sa kapanatagan ng loob sa marami-raming mga couples at pamilya.